Mga kapatid, sa Sermon sa Bundok ang mga pangungusap na ito ay sinalita sa iba bukod sa mga bata at mga kabataan. Ang mga ito ay sinalita sa mga karamihan, na kabilang doon ang mga lalaki at mga babaeng punong-puno ng mga kabalisahan at mga kagulumihanan, at lagami sa kabiguan at kalungkutan. Nagpatuloy si Jesus, kaya huwag kayong manggabalisa, na mangagsabi, ano ang aming kakanin? O, ano ang aming daramtin? Sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hentil winking face, yamang talastas ng inyong Ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Pagkatapos, inilalahad ang kanyang mga kamay sa nakapaligid na karamihan, ay sinabi niya, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian, at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Isa, sa ganito isinalin o binigyang kahulugan ni Kristo ang pabalitang siya na rin ang nagbigay sa mga liryo at mga damo sa parang. Ang nais niya'y basahin natin iyon sa bawat liryo at bawat usbong ng damo. Ang kanyang mga salita ay puno ng katiyakan, at nagpapatibay ng pagtitiwala sa Diyos. Lubhang malawak ang kuro-kuro ni Kristo sa katotohanan, lubhang malaki ang nasasaklaw ng kanyang turo, na anupat bawat anyo o panig ng katalagahan ay ginamit sa paglalarawan ng katotohanan. Ang mga tanawing sa araw-araw ay natatamaan ng mata ay iniugnay na lahat sa ilang espiritual na katotohanan, kaya ang katalagahan ay nararamtan ng mga talinhaga ng Panginoon. Sa unang bahagi ng kanyang ministeryo, si Kristo ay nagsalita sa mga tao sa mga pangungusap na napakaliwanag upang ang lahat ng mga nakikinig sa kanya ay makahagip sa mga katotohanang makapagpapadunong sa kanila sa ikailigtas. Subalit sa maraming puso ay hindi nakapag-ugat ang katotohanan, at iyon ay dagling naparam. Kaya't sila'y pinagsasalitaan ko sa mga talinhaga, sabi niya, sapagkat nagsisitingin ay hindi sila nangakakakita, at nangakikinig ay hindi sila nangakakarinig, ni hindi sila nangakakaunawa. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap na manggakarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata. Isa, ninasa ni Jesus na gumising ng pagtatanong. Sinikap niyang maantig ang bulagsak o pabaya, at makintal ang katotohanan sa puso. Ang pagtuturo sa pamamagitan ng talinhaga ay palasak, at nag-uutos ng paggalang at pagpansin, hindi lamang ng mga Hudyo, kundi ng ibang mga tao rin naman ng ibang mga bansa. Wala nang higit na mabisang paraan ng pagtuturo na magagamit niya. Kung nagsipagnasa ang mga nakikinig sa kanya na makaalam ng mga bagay na banal, maaaring naunawaan nila ang kanyang mga salita, sapagkat lagi nang naging handa siya na ipaliwanag ang mga iyon sa tapat na nagtatanong. Muli, si Kristo'y nagtaglay ng mga katotohanang ihaharap at ipakikilala na hindi handang tanggapin, o unawain, ng mga tao.
Sa kadahilanan din namang ito kung kaya siya'y nagturo sa kanila sa mga talinhaga. Sa pamamagitan ng pag-uugnay ng kanyang itinuturo sa mga tanawin ng buhay, karanasan, o katalagahan, ay nakuha niya ang kanilang pansin at nakintalan ang kanilang mga puso. Pagkatapos, sa kanilang pagtingin sa mga bagay na naglarawan ng kanyang mga aral, ay kanilang nag-unite ang mga salita ng banal na guro. Sa mga isipang nakabukas sa banal na espiritu, ang kahulugan ng turo o aral ng tagapagligtas ay lalo at lalong nahayag. Lumino ang mga hiwaga, at yaong bagay na mahirap liripin ay naunawaan. Pinagsikapan ni Jesus na makapaglagos sa bawat puso. Sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang mga paglalarawan o mga halimbawa, ay hindi lamang ipinakilala niya ang katotohanan sa iba't ibang anyo nito, kundi nakaantig din naman sa iba't ibang mga nakikinig. Ang kanilang interes ay nakilos ng mga larawang kinuha sa mga kapaligiran ng kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Sa mga nakinig sa tagapagligtas ay walang nakadama na sila'y kinaligtaan o kinalimutan. Narinig ng pinakamababa, ng pinakamakasalanan, sa kanyang aral ang isang tinig na nagsalita sa kanila sa diwang may pakikiramay at pagmamahal.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like. Malaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa'yo.